So ang gagawin niyo, ma'am?
Open namin ito, tinatanggal namin yung talagang basura, i-mix namin doon.
Hirap sa paghila ng karton ng basura si Nanay Feli at kasamahan nito sa Burnham Park. Ang laman kasi nito, mga basurang hindi dapat itinatapon sa basurahan lang para sa mga plastic bottles.
Hindi ba nila mabasa po yung bottles only, basurahan, basta ginagano <laughs> na sa basurahan, tinatapon na lang. Yun. Para madisiplina nila. Dapat makita nyo para malinis po tong Baguio.
Ang taga-kolekta ng basura sa Burnham Park na si Roda, halos wala ng pahinga sa pag-iikot, matiyak lamang ang kalinisan ng parke. Pero sa kanyang pagbalik, mas nadagdagan ang trabaho nito, lalo pat tatanggalin niya muli sa basurahan ang mga hindi dapat itapon dito. Madalas daw niyang masita ang ilang mga customer sa Panagbenga Market Encounter.
Mga customer po, hindi po sila marunong magbasa. <laughs> Yun, minsan yung mga iba po, matitigas ang ulo, ganun na lang po, tapon na lang dyan, tapon doon, ganun.
Ilan sa kanyang mga tinatanggal na basura ay mga pinagkainan.
Ang mensahe ko po, eh, may pinag-aralan naman tayo o kahit walang pinag-aralan, sana naman po marunong sila mag-segregate ng basura nila. Kasi hindi lahat ng oras, nandyan kami. Hindi lahat oras mababantayan namin sa laki po ng lugar na to. Hindi po namin mabantayan ng agad-agad.
Ayon sa City Environment and Parks Management Office Burnham, hindi bababa sa isang load ng truck ang nakokolektang mga basura sa market encounter. Dahil dito, pinaigting na nila ang kanilang operasyon upang matiyak ang kalinisan ng parke. Pero malaking dismaya pa rin sa kanila ang iresponsableng pagtatapon ng publiko ng kanilang basura.
Yung lack of discipline na alam naman nila na meron tayong garbages diyan. So, dapat yun, they should clean as you go. Hindi yung iiwanan lang nila sa plant boxes or sa picnic grounds area. Kasi dapat yan, we have to help each other somehow because cleanliness is one of our priorities talaga.
Kaya sa inaasahang dagsa pa ng mga turista ngayong Panagbenga, tanging hiling nila sa publiko ang responsableng pagtatapon ng basura. Ang sinumang mahuling nagkakalat, hindi nagtatapon ng basura sa tamang lalagyan ay maaaring managot sa Ordinance Number 54-1998 at maaaring magmulta ng 1,000 piso o 12 oras na community service. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!
So 20, 24, 25 yung